Hi guys! So, puputulin ko yung buhok ko. Naalala nyo nung mahaba yung buhok ko, pinaputulan ko doon kay Mary Jo, yung kasama ko dito sa bahay. At ilang buwan na ang nakalipas, ganito pa rin yung buhok ko. So, ang liit pa rin. Parang ganito pa rin yung ginupit niya noon. So, 2 buwan na yata nakalipas. Pero hindi pa rin mahaba. So, naniniwala ako doon sa kasabihan na yung kamay ng naggupit sa'yo, kapag matagal, pakiramdam mo matagal humaba yung buhok mo, eh mainit yung kamay ng naggupit sa'yo. Excuse me. So, naniniwala ako doon. So, kasi feeling ko, hindi pa umahaba yung buhok ko. Ang tagal humaba. So, sinabi ko sa kanya na siguro mainit yung kamay niya kaya ang tagal humaba yung buhok ko. So, <laughs> ngayon, pag ako ang naggugupit, mabilis lang humaba yung buhok ko. Kaya ngayon, puputulin natin. Puputulin natin yung kasabihan na yun, yung sumpa sa kamay niya. <laughs> Puputulin natin yung sumpa sa kamay niya. Matagal humaba yung buhok ko dahil siya yung naggupit. Kahit konti lang yung tanggalin natin. So, ganito lang tayo maggupit dahil mahal ang paggupit sa Central, $100. So, malaki na yon. Depende kung gaano, anong gusto mo din style, kung gaano kahaba yung gusto mo. So, putulin natin yung mainit na kamay ni Marijo sa buhok ko. Kasi ang tagal humaba, ilang buwan na. Eh, hindi maganda. Wait lang. So, ganyan. Tali natin. Mainit yung kamay niya kaya matagal humaba yung buhok ko. Kaya putulin natin yung sumpa na yun. So, putulin natin. Tanggalin natin ng mga anik-anik. Ayan o, mahaba siya. Ang haba na nito, ha. Ito na, mawawala na yung ano, sumpa sa kamay niya. Kasi ginupit ko na yung buhok ko.
<laughs> Oh. Ganito na tayo. Wow. Perfect. Hindi ako marunong dito sa kabila. So, naputulan na siya. So, mabilis itong humaba kasi naputulan na siya. Mainit yung kamay ni Marijo. Kung titingnan nyo, maraming uban. Oh, nasa lahi namin yan. So, ganito na yung buhok ko. Tingnan natin kung gaano, kung mabilis siya humaba. Kasi mainit yung kamay sa akin. Yan lang. Thank you for watching. Happy 30K followers!